Hello guys! Kumusta kayong lahat? Welcome and welcome back to my channel! So for today's vlog po ay nandito ako sa aming bukid sa probinsya at ako ay magpapakupras. Kupras ang tawag sa amin dito guys. Gagawin kupras yung mga puno, ay mga bunga ng nyog na nakikita nyo. At yan ang ginagawa nila, um, binabalatan pa yung mga nyog at yung susunod niyan ay bibiakin nila tapos ilalagay doon sa ano, parang ihurno ba para maging kupras na siya. And ayan, kasama ko ang aking auntie, kapatid ng aking nanay at ang kanyang mga apo. Ayan. <laughs> Gustong-gusto ng mga bata sumama sa bukid kasi gustong-gusto nilang mamayabas. Mamaya papakita ko sa inyo kung paano sila nanguha ng bayabas. At yan na nga, ayan yung mga ganyan kadami yung pinapakupras ko guys. Turno ko kasi ngayon. Ako ang naka, ano, nakatoka para magpakupras dahil wala na yung aming mga magulang. So kami na lang magkakapatid nag-usap-usap na every three months may isa sa amin na magkupras. So ngayon ako ang nakatoka para magpakupras. And thanks God kasi sabi nitong nitong nagkuk-, nag, ano, nagkukupras ay marami daw ngayon bunga. <laughs> So salamat sa Lord kasi maraming bunga ngayon ang mga puno ng nyog kaya marami silang nakuha. At dito din pala sa bukid namin na ito, dito namin inilagay ang mga bungo na ng aking tatay kasi sila yung unang namatay na ng aking lola, ng auntie. Ayan, tapos dito namin sila nilibing, pati na rin yung aking kapatid. So ayan na nga guys. Dahil kasama nga namin itong mga bata, may mga baon sila, may kanya-kanya silang baon at may isa dito, o itong isang apo ng aking auntie ay nakakuha na siya ng hinog na bayabas. O, di ba? At ayan na nga, nagtatakbuhan na sila dahil pupunta na sila doon sa puno ng bayabas, di ba? Sino nakaka-relate dyan na kapag nakapunta ng bukid ay gustong-gustong manguha ng bayabas, di ba? Ganyan tayo dati, yung mga kapanahon ng kabataan pa ng mga taga-probinsya. Kabataang probinsyano, ganyan tayo, di ba? Namamayabas, minsan nga mag-absent pa para mamayabas. <laughs> Punta sa bukid, mamayabas. So, ayan. Kasama din pala ni, ng aking auntie yung kanyang anak at yung anak din niya. So, yan. And yan na nga guys. Gusto ko lang ipakita sa inyo na ang sarap talaga dito sa probinsya. At ayan, kukuhaan kami ng buko ng ano, nitong aking nagkukupras dito <laughs> sa bukid. Kukuhaan niya kami ng buko. Umakyat siya ng puno dyan at ayan, uh, gumagawa siya ng ano, parang stairs ba para makaakyat pa siya doon sa taas.
Ayan, so kukuhaan niya kami ng buko kasi sabi ko nauuhaw na kami kung pwede kuhaan niya kami ng buko at ayan na nga. Kumuha na nga siya guys at ito na nga yung pagkakataon para makakain tayo ng buko na straight from the ano puno. Kahuhulog lang galing sa puno, ayan talaga. Yan ang mas masarap talaga dito sa probinsya na matitikman natin yung masarap at matamis na ano na buko juice. At syempre yung buko din mismo masarap. Hindi na kami nagdala ng ano, ng asukal at ng ng gatas. Basta kung ano yung yun lang, yun lang kinain namin na lang yung ano, yung buko lang talaga na ano, raw na buko. At ito na nga yung mga kabataan na ito. Ayan, nangunguha na sila ng bayabas. Kanya-kanya na sila ng kuha at nakakatuwa lang tingnan na, diba yung mga kabataan napaka-energetic nila. At doon tayo nanggaling sa mga panahon na yon. <laughs> Diba minsan maisip mo ang sarap lang maging bata kasi oh, kaya pa, kaya nilang umakyat sa maliit na puno ng bayabas. Ayan. At oh, 'di ba may nakuha na siya oh. Pinapakita niya sa akin nakuha niya oh, 'di ba? Tapos ang ganda pa ng weather talaga guys. Ang ganda-ganda ng weather, samantala yung balita dito sa Manila eh maulan, pero doon sa amin sa probinsya ay maha, maano, maganda ang weather. Ayan oh, tapos talaga naman yung hindi matatawaran na sariwang hangin na meron sa probinsya, di ba? At ayan na nga, may biniak na yung aking auntie na ano, biniak na niya yung isang buko at ininom na. O ayan oh. Tapos, umakyat na naman siya ulit kasi syempre marami kami. <laughs> Marami kaming pakakainin niya ng buko. So yung nagkukupras, umakyat na naman siya para kumuha na naman ulit ng buko para lahat kami ay makakain. At sabi ko din kasi magdala kami sa ano bahay ng buko kasi may pupuntahan kami after this, pupunta kami ng ano bahay ng classmate. At ito nga yung aking auntie ay nililinis na yung paligid ng ano ng libingan ng aking nanay at ng aking kapatid. Diba? Ganyan siya ka-thoughtful. At ayan, pinagbibiyak niya na kami ng ano ng buko para makainom na. At gumagawa siya ng D I Y na kutsara na made from buko. Ayan siya, oh yan. D I Y kutsara, yan ang gagamitin namin para makakain kami ng buko. At syempre, yung hindi matatawaran na matamis na buko juice na sobrang fresh talaga, kahuhulog lang. O ayan guys, sabay-sabay tayong lumunok.
<laughs> Sabay-sabay nating lunukin yung fresh buko juice na yan. Hmm, talaga naman ang tamis. Ang sarap. Talagang mama-, pamatid uhaw talaga siya dahil syempre mainit, 'di ba? Tingnan nyo naman ang init-init. Oh, ayan, ang aking classmate na batchmate na magkasama din kami sa room. <laughs> Ayan, 'di ba? Na-refresh kaming lahat dito, na-refresh kami sa buko. And pati mga bata, inom din sila. Basta lahat kami kumain, uminom, kumaat kumain ng buko. At ayan, salamat din syempre kasi meron, meron tayong libreng buko dito. Samantala sa Manila, ang mahal-mahal. O, ayan, yung mga nakuha din nilang ano, mga bata yung nakuha. Ang dami nilang nakuhang bayabas actually. At syempre, nauhaw din si Nay Moring, uminom din <laughs> siya ng buko. At ang lola nga naman talaga, hindi niya kayang tiisin yung kanyang mga apo. Ayan, binigyan pa rin niya ng ano, ng buko juice. Oh, hindi niya maubos yung isang, <laughs> isang ano, yung laman ng isang buko, kaya binigay niya sa kanyang mga apo. And, oh, di ba? Ang sarap ng kain ng mga bata ng buko. Di ko na pinakita kung paano namin kinain yung buko. At yan na nga, binabalatan na ni Evelyn yung buko na dadalhin namin pagbaba namin mamaya kasi bibigay namin sa isa pa naming batchmate. So, eto na nga guys, uwian na kasi magtatanghali na. Kailangan naming mananghalian. Wala kaming baon. Although nakakain na kami ng buko pero hindi pa rin sapat yun. Naghahanap pa rin ng kanin. So, ayan, meron kaming bibit-bitin na buko. Ayan, may kanya-kanyang bitbit. Oh, kahit, kahit yung bata <laughs> may bitbit. Kasi nga, kailangan naming magdala ng buko para yung nasa bahay din ay makakain din ng buko. So, ayan. Hahanda na kami para bumaba. Anyways guys, itong aming bukid ay malapit lang to sa baryo. Wala pang fifteen minutes na lakad, makakarating na kami nito sa ano, doon sa, sa bahay namin. So ito na nga, kanya-kanya na kami ng kuha ng buko na bibit-bitin. Kasi hindi naman pwedeng isa lang magdala niyan dahil mabigat. And tara, lakad na tayo. And gan- ganun pa din, enjoy lang natin yung, although mainit, pero hindi mo maramdaman na talagang mainit kasi may mga lilim pa rin naman ng puno eh. Ito lang ang kagandahan talaga pag sa bukid, no? Itong bukid namin ay puro ano to, puro nyug ang pananim. Meron man ano, meron mang saging pero kukunti lang, pero ang numero unong ano talaga produkto namin dyan ay buko. And nadaanan ko itong mga kabataan. Welcome to my vlog daw, sabi nila, at bibidyohan ko sila. Ayaw nila kasi nagka-, nahihiya sila o nagtatakbo.
<laughs> Nahiya daw sila makita sa aking video, nagtago. Mm. Ayan, nagtatago sila, ayaw nilang makita yung mukha nila. So ito na, bababa na kami. At kasama pa rin namin si Nay Muring. Yan. Unti-unti ng ano, <laughs> mainit na mainit. Pero kahit ganun kainit ay ano pa din. Ah, okay lang. Di, di naman ma... Actually, ayan yung bitbit ko, dalawang ano, dalawang buko. Di naman masyadong ano kasi yung init. Kasi maano guys, mahangin. Although may sikat ng araw, pero mahangin din naman. So, okay lang. Ayan, kasi kailangan na namin din bumaba dahil kami ni Evelyn, yung aking batchmate, ay may pupuntahan pa kami dahil uh, lilibutin namin yung bahay ng aming mga classmates na nakatira lang dito sa lugar namin. So, doon daw kami magla-lunch sa, sa, sa bahay ng isa naming classmate na ano, na teacher siya, teacher na siya. So ayan, pakita ko lang sa inyo yung puno ng ano, saging na may may puso. Nasabi nga namin dito, buti pa ang saging may puso, pero ang tao minsan <laughs> walang puso. <laughs> Joke lang. Isa talaga sa reason guys bakit ako umuwi ng probinsya ay ito na nga, ako ang nakatoka para magpakupras at nagka, magkakaroon din kami ng, nagkaroon pala, nagkaroon kami ng alumni homecoming sa aming school, sa high school. And August seven yun, um, death, first year death anniversary ng aking nanay. Kaya ako umuwi sa aming probinsya kasi syempre hindi naman pwedeng hindi tayo umuwi. Sabi ko nga baka isipin ng aking mga kapatid, porke wala, porket wala na ang aming nanay ay hindi na ako magpapakita sa kanila. So kailangan ko pa rin umuwi. Although hindi naman ako, kami, hindi kami nag-celebrate ng gano'n, ng anniversary sa ano. Pero for the ano na lang, for the tawag nito, <laughs> respect na lang, respeto na lang. So ayun, umuwi din ako. And yun na nga, uh, sabi ko nga doon sa nagkukupras na kailangan niyang tapusin ang pagkukupras bago mag ano, mag August seven kasi syempre kailangan din naming mag-celebrate, 'di ba? Magpapakain tayo, magluluto. So ayun, buti naman at uh, bago pa mag seven ay natapos na yung pagkukupras nila. At so ito na nga guys, nakarating na kami dito sa ano, karating na kami sa baryo at ayan, naligaw kami ng daanan para makalusot kami doon sa highway. Dito kami napadaan sa bahay ng <laughs> <laughs> Malayo doon sa daan, sa dinaanan namin nung una. Ayan, nagkaligaw-ligaw na. <laughs> So, ayan, nakarating na nga kami dito sa highway at tatawid tayo. Pero alam nyo naman, highway, kailangan nating padaanin muna yung mga sasakyan bago tayo tumawid kasi kailangan naming tumawid dahil nasa kabilang, yung nasa tapat pa, kailangan tumawid para makapunta kami doon sa bahay ng isa pa naming classmate na teacher din siya. Siya kasi ang may alam ng bahay ng isa din naming teacher na pupuntahan kung saan doon kami magla-lunch today. So ayan na nga, tawid na tayo guys. At ayan, si Nemoring pala, hindi pa rin niya kami iniiwanan. Sumama pa din siya hanggang papunta doon sa bahay <laughs> ng, ng aming classmate. Ayan, oh, di ba? Love na love talaga ako ni Naimuring. <laughs> So, ito na nga guys, nandito na tayo. And bababa na tayo dito sa ano, bababa na tayo dito sa bahay ni Ma'am Janet. <laughs> Teacher pala siya. So, ayan na. Nag-aano pala siya, nagtututor at bigla kaming dumating na. So, ayan. At inutusan na ang kanyang mga ana-, mga anak at pamangkin, pamangkin sa apo. Inutusan na mag-bless sa lola, o di ba? Matanda na talaga tayo, guys. Lola na talaga. So, hanggang dito na lang muna. Thank you guys for watching. Please don't forget to like and subscribe to my channel. God bless you. Bye-bye. Ingat kayong lahat palagi.